Lumakas na eh. Ito na mga aga. Nahulin tayo. Yan. Ano to? Tulinganan. Bumigat. Yan, meron pa, meron pa. Mga aga. Yan o. Yes. Uy, buraw na naman. Yan. Dalawa tayo. Buraws. In the house. Nakain na ng maganda. Sumilong ng isda mga kaaga. Yun. Ito na, tinira na. Tinira na uli. Yan. Ito na mga kaaga. May huli na to. Oops, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Basic lang, A C E lang, easy, easy. At madami to. Yan. Ilang piraso to. Uy. Ayan na. Yan mga kaaga. Yan. Hmm. Mhm. Ayos na. Mga trip. Yan. Meron pa. Meron pa isa. Saan na? Saan buntugin? Wala na. Yan, hulog ulit tayo. Hulog, hulog. Nadagdagan ang ating huli. Ilang piraso na rin. Madalas kasi ako mabiwas dito mga aga, kaya kailangan dahan-dahan lang. Yan. Hulog. Yan. Yun. Kinasta na agad. Hul, hulog.
Malaki na pala kuya ang bundok ng tubig.
Laki na nga.
Oo.
Nasaan? Aray. Yan, kagayan mga agaw.
Bakit ka kanina?
Tagka oh. Yan, iningatan natin. May biwas tayo. Pag sa balat natin tumagkayan. Asaan ko eh?
Malinaw eh ay.
Ibig sabihin pala nasa tapat na tayo na turdil nga. Ayun. Yan na, ito na mga kaaga, malakas na. Surbol na to. Yan na, Kuya Gary, ano, paspas. Yan na.
Pulputan.
Oh, walang puluputan. Saan na? Saan yung huli ko dito?
Pulupot na yan. Sige, dito.
Ay! Ayun, oh, malaki. Kaya pala eh. Malaki pala. Sa pangalang pati naman, mga agaw.
Alam ko kanina napansin ko yan.
Ha?
Alam ko kanina nakita ko yung ko kanina.
Hmm. Ayos. Malaki pala kaya ano. Malakas. Mhm.
Tayo pala walang size din. Tayo na rin
Pero nga.
Kaya ako naman tayo nasa isda.
Sabi ko kinuha namin yung Andrea, yung na pinanghulihan ng una.
Ay, hindi ba istik yung ate tinumbukan ni kanina?
Oo, ay
Kasi wala, nagbago ka at hindi, wala na yung buya ay.
ay nagpa thirty.
Oh, ay ito, sigurado may huli na to, naglulutang na ay. Ito. May huli to mga aga. Oh, namumuti ay. Puti-puti. Hmm, dito tayo. Yan na. Aray. Putang gala, biwas yung nadampot ko ah.
Yun sa pagkakasabi sa
Hmm, buraw. Full buraw. Oh, isang piraso pala. Ah. Mayroon to, may huli to. Nasaan na?
Wala pa yata. Hindi, meron. Ito. Sana, sana. Yun oh. Sabi na nga bagay, full buraw. Aray. Hey. Full buraw. Ayan mga kaiga oh. Sinasabi na't may huli eh. No, hulog pa ako. Titirahan ko lang yung titirahan. Nakikita ko pang anay. Biwas ay. Ayan, bumukas ng ating ilaw mga aga. Ating solar. Solar light. Malalim ang pwesto ng buraw at nado sa pinaka huling biwas. Oh, ha? Hulog eh. Full buraw. Lalaliman ko nga. Busin natin tong ating yan. Dito siya kanina kinain na nay. Yun. Nakuro kusina na may. Yan, huli na to. Huli na to makaaga. Yan, sige. Paspasan natin ang kabuburaw yan. Yan. Sibol. Biwas. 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 Nasaan na? Nasa pinakahuli na naman yata. Oh, malalim na naman nga ang pwesto. Sana? Hindi pa nalitaw ah. Yun. Sabi na oh, nasa pinakailalim talaga. Ay, kulang pa sa lalim. Kulang pa sa lalim. Oh, kahuli-hulihan na naman biwas. Talagang lalaliman kita. Lalaliman pa natin mga aga. Lagi yung kahuli-hulihang hook ang huhuli. Yun oh, may nakain pa dito. Oh, tingnan nyo, may kinakain. Hmm. Full hila.
Oh, meron. May huli to, may huli to mga kaaga. Yan. Siyempre, dahan-dahan ulit tayo. Dahil andyan na yung biwas. Yan. Yan, papatay na yung makina. At tayo ay nakatigil na sa ating ano, sa ating payaw na tinatalian. Nasaan na? Nasaan na yung ating pasibad? Yun! Sabi na eh. Hindi tayo nagkakamali eh. May kumikirikisi eh. Oh, ha? Full buraw. Full buraw, kuye. Hmm.
Saan ang tuli?
May kumakastalaang. Nadiyan po sa kabila, pailalim dito ng kaunti ay. Pero kaya pa. Tingnan natin tiyo. Sikulin natin. Yung tamang agos. Higpit ng hawak. Sa nylon. Baka naman nasa kamay natin ang hook. Ay, napakasakit. Kuya Eddie. Pag nabiwas ka sa kamay. Ayun. Sibol na. Pulog-og. Nawala. Nawala yung kain.
Wala.
Ay mga kaaga, dito naman siguro ating video. Mamaya ulit pag tayo mamusit na at saka manghuli na tayo ng tuna. Ay, madaling araw.
Tagiliran ako kutsilyo.
Kaya maraming salamat po.
Sino naglagay dyan? Gilpom.